Hello guys, andito kami sa Iriga. Ito nga ka.
Picture na!
Ito kami guys, sandali lang. Ganito lang yung aming kwarto, ganyan. We stayed this for five days.
Ikot-ikot lang kami dito.
Picture na?
Oo.
Dali. Guys, this is Bella Bella. <laughs> We are in Irigacity. In this hotel. Coffee shop. Odette Quesada. <laughs> Odette Quesada in action.
Tara na!
Hindi, dyan nga ako nito eh.
Nakuha mo?
Hindi, oh. Mas malakas pa yung ano ni ate Betty. Sa
Napatainan.
Talagang inano.
Ang tawag sa lugar dito ay, ano ba to? Masuzu.
Maso.
Mazuzu.
Maso.
Masyado matamis para sa love life. <laughs> Ayaw niya. Ayan.
Wala pa yung picture?
Okay, go. Eh, kakrap ko na lang. Uy!
Uy, be, ako be, sandali, be, ako rin be.
Ay, tatawag ko na.
Yung mga haan na to. Ginawa niyo photographer si ate. Si ate ganda. Ako din, be. Video din akin, be, kay idagdag ko to sa ano ko, vlog ko, be.
Hi! Wala si ano. Wala si ate.
Wait po.
May pala pa.
Kumainit. Ay, ah, maganda.
Thank you, miss.
Ako din. Cool. <laughs> We are in Irigacity. We are in
Lindis.
Lindis Hotel.
M G B. Bye!
May picture mo tayo.
Si Ate Kay na yung nagbitbit ng Wow!
Oh, di ba? <laughs>
Diba?
Artistahin pala eh.
Oh, di ba? Meron kaming mga kakainin. Ah, ah, <laughs> ayan.
Tunay ka pan, padi, oh.
Ay, ang mga harbat, bebe.
Tunay ka pan.
<laughs> Mga fan kami.
Ah, si ano, ma-
Ah, baliktad.
Eto si, ay, si Celia. Manang Gemma, si Jen. Yan.
Magandang hapon po.
Yes. Hi!
Hello, hello, hello.
Eh, bakit naman nung kay, kay, ano, kay Nono hindi kay kinilig?
Ay, si Nonoy, si Nonoy, iba talaga si Nonoy. Napakabait.
<laughs> Ay, nako.
Obi.
Ay, mainit mo, ha?
<laughs>
Ganda naman eh.
Ganda niya.
Maraming manliligaw dyan.
Tawan mo ko sa ano, ha?
Ganda niya.
Pahingi ng litrato, ha? Para maayon ako. At saka yung solo niya.
Wow! May
Nag-art.
Oo, talaga.
pag-asa.
Makita mo, mama, ano ka agad.
Takpan na.
Salamat. Salamat po, Manay. Salamat.
So, ito po ako lang
Mabalos, mabalos, mabalos. Pakabait, ha?
Guys, nagbuko kami.
Yan kay Ate Kay?
Ha?
Malamig?
Ay, wag ganinin. Wag, wag ganyanin.
Alin?
Yung maliit.
Wag na po. Dadalhin na lang natin?
Hindi, kainin natin. Dito.
Hindi ah.
Marami pa dyan.
Marami yan. Pero baka naman hindi maubos.
O, kainin natin.
Dadalhin niyo yung mali- mga maliliit.
Mm.
Pahinga ako.
Marami pa.
Uy, magkuskus ka muna.
Ano kuskus?
Kuskus yan para kainin.
Uy, si Ate Kay walang kasama doon.
Wait lang, nauhaw na ako. Pinapababa nga niya ako eh.
Ano ba ka ni ma'am?
Up.
Yan, okay, guys. Inggit kayo.
Thank you.
Kami walang buko.
Thank you, Temo.
Kami fresh from the ano, farm.
Ah! Uy! Picture!
<laughs>
Picture!
Happy together!
Eto, te!
No, Ma'am Nora North Team!
I love you, Manang.
Ilan yung picture natin, te?
I love you, Manang.
Thank you, ma'am! Happy birthday, ma'am!
Eto!
Kain daw, bilis.
Ano yan?
Hindi ako ready.
Thank you, Manang. Thank you, thank you, thank you.
Welcome, thank you, happy birthday again!
Thanks, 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 thanks.
Our superstar, a national artist.
Ah, ah.
Thank you! <laughs> Ready, one, two. Hi, Sir John!
Miss ka namin!
Ayuyo daw, ma'am! Sige na!
Paano? Paano? Sabi?
Ha?
Ano sabi?
Sino? Bala ka dyan, Jane.
Ay,
Ano sabi?
Oo.
yung mga na.
Nga nga.
Ay, Diyos ko.
Mamaya, litrato.
Mount Iriga. We are in Lendis Hotel. M B C? Lendis Hotel? Mazuzu. The eh, Mount Iriga.
Iriga Central.
Central School.
Central Iriga School.
Iriga Central School.
Iriga Central.
Yan.
Wa dito si Ma'am.
Wala akong, wala akong nagbago.
Eksakto.
Nora, Miss Nora Aunor nag-aaral ng elementary.
Wala akong nagbago.
Ito lang naman yan.
Ganda ng school.
Malinis pa rin.
Ayan, oh.
Ganun pa rin siya.
Oh.
Hanggang ano oras?
Ang likod niya, nag-ano kami yun.
Yan.
Gumagawa kami ng garden.
Ang lawak.
Ang lawak ng school.
Ah, opo. Hanggang ano oras po kayo? Hanggang anong grade po kayo? Six.
Ah, grade six.
At least nakausap niya ang mga parauma, ano?
Oo. May ganyan din pala dito. Welcome to Irigacity. This is Mount Asog. Welcome to Irigacity. Hi. Iriga Mountain. Iriga Mountain. Iriga Mountain.
Mount Asog, ma'am.
Mount Asog. Hello guys, welcome to Bicolandia. And this is Irigacity, Iriga Mountain.